Abay, may good news nga sa team ng Los Angeles Lakers patungkol sa kanilang injury bago ang next game nila against sa Bucks. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ng saglit itong si Dyson Daniels nang dahil ngayon, mga idol, ay talaga nga namang historic ang kanyang ginagawa pagdating sa steals department. At alam nyo ba, mga idol, sa last 10 games neto ni Dyson Daniels ay nag-a-average siya ng 3.2 steals per game. At hindi lang yan ang talagang impressive na kanyang ginawa this season ang dahil simula nga nung December hanggang January, mga idol, in the span of 10 games ay ito nga si Dyson Daniels ay nag-average ng almost 5 to 6 steals per game. At siya nga ay currently on pace sa pagkakaroon ng historic season dahil 3 steals per game ang kanyang ina-average this year. At parang sakto-sakto nga daw, mga idol, na naglalaro siya sa Atlanta Hawks nang dahil pwede daw siyang i-nickname na Ball Hawk nang dahil nga sa kanyang tindi sa pag-steal ng bola. Anyways, ngayon ay pag-usapan na natin ang good news patungkol dito sa Los Angeles Lakers na injury at yan nga ay walang iba kung hindi si LeBron James. Well, sa initial report ni Shams Charania na ito nga daw si LeBron, di ba, nagkaroon daw ng groin injury and expected to miss at least 1 to 2 weeks ito nga si LeBron James. Pero sa latest update nga neto ni Shams patungkol sa injury ni LeBron James, abay napakaganda daw ng tinatakbo ng kanyang recovery. He is progressing very well at parang mas advanced pa nga si LeBron James kumpara sa timetable na binigay nga sa kanya sa pagre-recover niya sa injury. Tapos hindi lamang natapos dyan ang good news patungkol sa injured na LeBron nang dahil ang kanyang mismong agent ay ito nga ang sinabi, si Rich Paul, patungkol sa injury ni LeBron. Pakinggan natin.
This season, do you think, Rich?
Well, I think you have to manage it. Obviously, you see reports that's out there, and you were able to pay attention to LeBron in terms of his post-game interview. He knows his body better than anybody, so we kind of have to follow him there. But look, he played a lot of basketball. All these guys, we forget the Olympics, they played across our league.
Walang gusto lang namang sabihin dito nga ng agent ni LBJ, abay alam ni LeBron James ang kanyang katawan at mas reliable pa nga daw yung kanyang sinabi na day-to-day siya kaysa nga sa mga balita dito patungkol sa kanya ng mga reporter. And basically, mga idol, ang pinalalabas nga dito ni Rich Paul na baka hindi abutin ng 2 linggo or not even a week bago makabalik itong si LeBron James. Mas paniwalaan daw natin yung kanyang sinabi sa kanyang post-game interview na he is day-to-day lamang at hindi siya ganun ka-concern patungkol nga sa injury niyang ito. At kung totoo ang sinasabi nito ni Rich Paul at mas mapapaaga pang pagbabalik ni LeBron sa Lakers, abay talaga nga namang good news yan nang dahil itong LA, mga idol, ang isa sa mga NBA teams na merong toughest schedule remaining on the season. At ang agarang pagbalik ni LeBron ay talaga nga namang makakatulong sa kanila to rank up wins at umangat pa nga sa standings. Pero ang isang concern dyan ay kung magbalik agad si LeBron ay baka hindi pa siya 100% healthy. At sabi ng marami ay mas okay na nga daw na hindi agad bumalik si LeBron basta healthy siya and ready for the playoffs. Pero kung kayo ang tatanungin mga idol, mas okay ba na itong si LeBron James ay bumalik na agad sa Lakers para nga umangat sila sa standing or ipahinga niya muna ang kanyang sarili and make sure na 100% healthy siya pero baka nga bumaba sila sa standings dito sa West? Komento niyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.